Ah, hello po sa ating lahat. Ah, good day. Hanggang ngayon, mainit na issue pa rin yung ah, sinasabing ah, blank dyan sa ah, G A A at dyan sa ah, Bicameral ah, Conference ah, report. Okay. Ah, may statement ang ah, side ng mga Duterte na sinasabi na ang G A A daw ay invalid dahil doon sa mga blanco. Ngayon, may reply naman dyan ang ah, si President ah, Marcos. Ah, ang sinasabi, hindi, hindi pwede na magkaroon ng blank dyan sa G A A. Ah, sinasabi pa na pagpag-aralan mo yung, ah, i-visit mo yung Philippine history, hindi pa, hindi pa yan nangyari, ano? Ngayon, na, nagtataka lang ako, bakit ah, may possibility na ba na magkaroon ng blank dyan sa ah, G A A? So, opinion ko lang, ano? Okay, ito, ito yung naiisip ko. So, dyan sa G A A, may, mayroon talaga yung total ah, expenditure na dapat ah, gastusin ng ah, government in one ah, ah, fiscal year. Okay, so ah, yung issue ngayon, ito yung budget for twenty twenty-five. Ngayon, eh, ang, ang naisip ko ano is logic. Paano, paano mo makuha yung total amount? Kung hindi ako nagkakamali, that is more than three trillion. Yung total amount ng dyan sa General Appropriation Act, kung may mga blanco-blanco. Okay? So, ang ibig bang sabihin, ma- may iniwan na amount, pagkatapos bahala na sila na, kwan? I think, uh, hindi possible yan. That is a law. Then talagang hindi pwede na ganyan. Otherwise, uh, madaling ma-detect. Anyway, ang sinasabi naman ng ating uh, president ay kung mayroon tayong duda with regards dyan sa G A A, yan daw naman ay nakalagay sa uh, website ng Department of Budget and Management. Okay? Ah, naniniwala ako doon.
Sa totoo lang, hindi ko naman talaga ibinoto itong dalawa, no? Si B B M at si itong si Vice President. Dahil uh, hindi ako naniwala dyan sa uh, Tallano Gold. Diyan naman sa, sa Duterte naman, hindi ako naniwala na good president itong si uh, former President uh, Duterte. Ngunit, sa ngayon na ang nakaupong presidente ay si B B, ano, si P B B M, uh, will support tayo kasi siya nga ang kwan, siya, siya yung nakaupo as uh, President of the Philippines. So, bilang Pilipino, uh, suportahan natin siya. Ibinoto man natin siya o hindi. Then, na uh, ibo, eh, suportahan natin siya. Ngayon, kung may mga things, may mga policies, may mga decision na we don't agree with, so let, let us uh, speak up. Uh, this is what we are doing now, ano? Okay, bilang Pilipino. Ngayon, uh, maliwanag na maliwanag na ang talagang gusto ng mga Duterte talaga ay maglabas kung ano-ano para ma-discredit ang sitting president. Okay, ang, ang dami ng mga issue, mga yung bangag, pag uh, kung whatever, yung na, nagdrodroga, et cetera, et cetera. Ngunit, uh, kwan naman, ano, wala, wala ding uh, epekto. Okay? Uh, pagkatapos, uh, in my case, I agree with his policies dyan sa West Philippine Sea. Uh, pagkatapos, sa uh, ano, ipapalit mo si Duterte na maka-China, so da- dapat uh, hindi, ano. Okay. Ang swerte naman na paalisin yung presidente. Pagkatapos paupo, paupuin mo yung uh, uh, vice president na ayon sa Quadcom uh, hearing sa investigation. Then, ang daming mga katiwalian na uh, ginawa. Grabe naman tayong mga Pilipino. Let us uh, uh, ano, open, open our eyes. Let us listen to logic. Let us think uh, uh, intently, ano, intelligently. Deserve ba yung Vice President? No. Okay? Ako, in my case, sabi ko nga, hindi ko ibinuto yan, yung president ngayon. But then, sinusuportahan natin dahil siya ang dapat uh, maging presidente until twenty twenty-eight. Ngayon, kung itong si Vice President ay gustong maging president, then uh, she has to wait until uh, twenty twenty-eight. Kung siya ay mananalo, if in case siya ay mag-file ng uh, certificate of uh, candidacy. So, y- yun lang ang kwan natin, ano, maliwanag na maliwanag na talagang sinisiraan yung president. Kaya kung ano-ano ang mga issue na ipinupukol, na inilalabas uh, para magkaroon ng doubt as to the capability, as to the sincerity, as to the wisdom of the president. Ngayon, uh, ito yung masasabi natin doon, ano? Sana itong mga blanco o may pirma man o wala dyan sa uh, bicameral conference report, para sa akin, this is just my personal opinion, hindi mahalaga yan, ano? Okay, kahit may kwan. Actually, dyan, dyan sa conference na yan, so, dyan yung nagmi-meet yung mga uh, legislatures natin. Ang pinag-uusapan nila yan, parang, oh, ito akin, ito. Ah, ito, ito, yung ito sa iyo, oh, et cetera, et cetera, et cetera. So, uh, once in a while, nagkakaroon ng, ay, hindi ah, dapat mas malaki sa akin, mas malaki sa, dapat eh, ito lang sa iyo, dapat ito sa akin, et cetera, et cetera. Yun ang uh, situation. So, diyan nabubuo yung, uh, kwan, yung uh, kung ano, yung magiging budget uh, ng mga iba't ibang uh, projects uh, and so on, ano? Okay. Ngayon, uh, balik tayo dito. Para sa akin, walang hindi mahalaga yung kwan, that is not a big deal, yung kwan dyan sa bicameral conference report. Ang mahalaga sa akin, yang dyan sa General Appropriation Act mismo na uh, pinirmahan ng ating presidente. Dahil uh, kung kung may kung may kwan talaga, kung may mga blank diyan uh, na items, para sa akin talagang dapat i-invalidate yung uh, G A A na yan. Kasi General Appropriation Act. So talaga nakalista yung uh, expenditure ng government dyan, ano? Okay. So, dyan. Ngayon, maliwanag naman ng kwan, sinabi ng ating president na if ever we have doubt about the G A A, nakalagay yan naman sa uh, D B M o Department of Management, ano, D B, uh, ano, Department, uh, D B M, tama? Department of Management, D B. Okay, ayun, no, Department of Budget and Management. So, na, nakalagay naman doon. So, dapat yung mga may duda, i-search nila. Pagkatapos, pag may mga, indeed, may mga blank, so that's the time, dapat i- i- ipa-publicize, ipakita sa publiko para ma-invalidate yung kwan na yan, yung General Appropri- uh, General Appropriation Act na yan. Ngunit sa palagay ko, wala naman na kwan dyan sa General Appropriation Act. Yun ang paniniwala ko. That is just my personal opinion. Kung doon sa uh, bicameral conference report, may mga blanco, it's okay para sa akin. It, it, that, that is not a big deal. That is not important. Ang, da, ang talaga may importante, yung malinis yung General Appropriation Act. Kaya sa nakikita natin, talagang lahat ng mga bagay ginagawa ng mga Duterte para ma-down ang ating president. But, uh, uh, siyempre, uh, as I remember, nung is, is sinubmit yan sa Malacanang, sabi ng presidente, wag mo nang uh, signan, ipan mo na, pag-aralan, o may ten days. So sa palagay ko, talagang ginawa nila yung kanilang homework. The secret, ano, the executive, the, the executive department o ang ang kuan Malacanang ay ginawa talaga yung dapat para makita yung mga dapat uh, makita yung kabuuan ng uh, General Appropriation Act para makita yung o kay maalis yung mga bagay na dapat uh, alisin. So, yan lang, ano? So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating uh, YouTube uh, channel. Ang, ang ginagawa natin ay para sa atin, ay para sa ating uh, bayan, para sa ating kapwa Pilipino. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Tulungan ninyo akong ma-share yung mga gusto nating ma-share for the sake of our country. Maraming salamat.